Anong ganap natin ngayon? Soysoy. Ha? Anong ganap natin ngayon? Paano tayo maliligo nito? Maglangga-langga ka man. Dumurong soysoy, oh. Buti na kulay puti ka, nakita ka. <laughs> Kaganapan, guys. Ngayong Tuesday. Tingnan nyo naman. Paano ko naman makakatayo nito? May naglangga-langga man dito sa aking tabi. Ganapan sa aking mga pusa. Oh, Boy. Hmm. Mama Orange. Mama Orange. Oli Boy. Ang aking mga pusa. Oli Boy, good morning. Ano yun? Ano yun? Kita ka? Ito, paano naman to? Itong batutang to. Ah. Ano naman yan? Ano naman ang aking barong soysoy? Puro na ito, balahibo na naman ang ating ano. Balahibo. Hmm. Naglambing-lambing man kasi yan si Barong Soysoy. Ay. Wala kasi yung ate niya. Barong Soysoy. Wala yung ate mo? Barong? Hmm. Awit na yung pa ako. At ayan ang pagkain niya eh, si Oli Boy. Oli Boy! Oli Boy! Maligo na tayo, Oli Boy. Yung pagkain nila. Soysoy! Let, tulog ka?
Burong-burong. Itong pusa to, ngayon lang to umuwi. Si Don Colette. Ayan, puyat na puyat talaga siya. Diba, Don Colette? Ha? Ba't ngayon ka lang umuwi? Don Colette. Ang laki niya, diba? Ay, ako. Don Colette. Mm, nagsunura na, oh. Mm. Pag kayo, inaway Colette. Tignan nyo. Orange. Buntis kasi yung si Orange kaya masungit. Nagagawa ko sa pakakainin ko muna sila. Ano ito yung pinakain ko? Ito, pagkain nila. Hindi ako nakabili ng isda eh. Ito na lang mackerel. Diba? Sosyal ang mga pusang to. Si Oli kasi hindi kumakain ng ano, ng cat food. Kaya ito, kaya obliga talagang bumili ng ganito. Ayan, kakain na sila. Ready muna natin kasi pinalabas ko muna sila eh. Mamaya mag-away-away naman yun. Talo. Pasukin na natin. Pasok na, pasok na. Andun na. Andun na, bilis. Hmm. Yan, andun. Ayan o. Oh, kain na kayo. Saan si Mama Orange? Nag-isa kasi kayo. Ba't kasi nagsasalo? Ayan. Ito ka sa malaki. Ikaw, Butchie, dito ka. Si Mama Orange, maldita!